estudyante at gusto natin puntahan para matulungan natin, guys. Tara, go, go. Tao po.
Yung pitaka may laman pero iba.
Si ate mo. Si papa mo.
Pero ang laman.
Ay, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Nandito yung charity vlog.
Ay.
Pumunta ako rito para kumustahin ka ba kung anong buhay-buhay.
Ay, ay.
Pwede ba tayo makipagkwentuhan dyan?
Ayos lang naman po. Ay, pwede lang po.
Pwede ba tumuloy?
Pwede lang po, pwede po, pwede po. Ang dami pang kalat po, kailan po natin kay Warren.
Pwede bang tumuloy? Ay, dalaga.
Naka-live po naman yan.
Oo.
Ang dami ng kalat.
Pwede bang tumuloy? Makipagkwentuhan sa'yo?
Ay, pwede lang po.
Ha?
Pwede lang.
Halika to. Video mo siya. Iba-vlog natin yan. <laughs> Halika na, magkwentuhan lang tayo. Halika.
Ay, gusto.
Tanggalin mo daming kalat, nakakahiya.
Uy, di!
Oo nga. Halika rito. Dito ka po ka na eh.
Di pa ako nakapaglinis, kagigising ko lang.
Sinimpa pa naman na Kuya Warren yung daming kalat ay.
Tulog ako ng tulog.
Kasi ikaw tulog ka ng tulog eh. Halika dito.
Ang sakit po sa huwag mo na harap sa akin.
Video mo to, video mo to.
Yung dalagang videohin nyo.
Oh, yan, video mo. Halika.
Hindi naliligo.
Makipagkwentuhan lang ako sa'yo, halika. Kasi naghanap ako ng sponsoran ko na estudyante.
Oh, sakto lang yan. Oh, muna yun.
Oo, alam ko kasi.
Ito ka muna yun.
Upo ka dito.
Nakalive po naman yan.
Hindi, nakakuha niya ka-video lang yan.
Nakatawa ko kay Pepe.
Ano pangalan mo na?
Jevelyn po.
Bibilin?
Jevelyn.
Jebilin. Ah.
MJ.
Ilang taon ka na?
15 po.
15? Ah.
Ay!
Anong year mo na?
Magta-10 po sa pasukan.
Grade 10?
Opo.
Oo.
Ala! Napakalikot ng bata ka.
Grade 10, oh, mag-mic ka nga.
Mabait.
Para marinig ka mahiya kasi ano, pag nakita tayo, mamaya may sponsor tayo magpapakalit sa iyo di.
Sige na, huwag ka na maiyak. Ayos nga yan. Huwag ka na malikot.
Ayaw ba mabigyan ka ng kwan? Love team?
Love team.
Magla-love team tayo, si ano, Tata Warren, magbubuo ng love team. Oh, di ba? Eh, kumusta ang pag-aaral mo?
Okay lang po.
Eh, ngayon pasok ka na nung ano, may gamit ka na ba?
Wala po.
Wala pa nga, wala pa. Ba, eh, siyempre mahirap ang buhay. Si Papa mo, anong trabaho ngayon ni Papa mo?
Ano po, umahon po at nabukid. Tapos minsan nagtabas po siya ganun.
Yun lang trabaho pa kita. Mahirap pa kasi minsan wala namang patapas, ano.
Mm. Madala nga po ngayon eh.
Oo. Kaya pumunta man ako dito, kaya naalala kita kasi ano, kaya wala naman trabaho ka ako si ano, tapos madalang naman ako. Kaya mo naalala ko, baka kako wala ka pang gamit.
Ay.
At ako na lang mag-sponsor ng gamit mo, pang notebook mo,
Ay, no, sana all. Salamat po, kamo.
Ay. Thank you.
para hindi ka nabibili ng, hindi nabibili si mama mo ng gamit mo para,
Mabait naman ni Warren.
Opo.
oh, di ba?
Oo.
O, diyan, pag di, may mga sponsor tayo na makakita sa iyo, di, hanggang sa mag-college ka, Pwede kang tulungan.
Bait naman.
Kasi may sponsor ako na nagpapahanap din sa akin na tulad nyo kapos, kapos sa pag-aaral, kapos sa budget, na walang kapos talaga yung mga magulang na kuan. Yun ang hinahanap ko. Kaya ikaw napili ko. Tapos meron akong dalawa na punta na doon. At bibilan ko rin ng mga gamit sa kaya lang isa-isa lang pagpunta ko.
Ah.
Siyempre kaya lang pagpunta na naka-vlog tayo. Kaya pagpunta sa palengke, isa lang.
Opo.
Tapos ganun lang. Kumbaga yung unahin ko na sa Maria, ay yung sa may Anggo, ay sa may sementeryo, meron ako doon isa bukas.
Ah.
Pa isa-isang isang araw, sasamahan ko rin palengke, ganun para hindi pwede sabay-sabay.
Ay, ganun. Ah.
Siyempre punta ako rito, punta pa ako doon. Kaya isa-isa lang pagpunta sa palengke. Kailan ang balak mong, kailan ang free ka na ano?
Hmm.
So, kailan ang free ka na punta sa palengke, bibili ka ng gamit.
Hindi ko lang po alam kay mama.
Kahit anong araw wala pa napasok eh.
Kahit anong araw po, wala pa lang pong pasok.
Wala pa nang pasok eh, di ba? Kailan pasukan?
Ano, 16 po,
June 16.
June 16.
16 po.
16.
Opo.
Ano ngayon? 2. O di 10 days, 12 days pa.
Opo, matagal pa po.
Marami pang araw, marami pang oras tayo para ano, siyempre makuan kita.
Opo.
Ayaw mo ba yung matulungan ka, kapag college ka? Ano bang pangarap mo ba pag nag-aaral ka?
No, teacher po or kaya ano.
Flight attendants.
<laughs> Hindi ako pwede dun. Hindi ko naisip. Teacher or kaya lawyer, ganun.
Ganun. Oh. Tataas pala ng pangarap mo eh.
<laughs> Ang taas tingnan mo ba?
Sa lawyer, siyempre mataas ang pangarap, lawyer yan. Oh, tapos teacher, mataas din yan.
Kasi syempre pag di ko kaya sa lawyer, di teacher. Kasi parang ganun magsasalita. Yun naman ipaglalaban mo yung tama.
Kahit mali, tinalaban mo, di ba?
Paglalaban mo.
Oo. Kaya ngayon nga, ikaw napili ko, di, ano, pupunta lang ako rito pag ano, bibili tayo ng gamit mo para sa school, ganun, para ano.
Opo.
Kasi ikaw nakita kong kuan, alam ko wala rin naman kapos kako yun. Kaya bukas, ay hindi sa isang araw, siguro unahin ko muna doon sa ano.
Opo.
Basta pupunta lang ako dito sa'yo at samahan mo.
Opo.
No?
Opo.
Makatulong man ako sa'yo kahit papaano. Makakuha tayo sponsor mo. Kapag aral ka. O di na mo problema sila mama mo. Siyempre wala rin naman sila mama mo, kapos din, di ba? Hanggang sa tapas lang si papa mo magtrabaho, kapos din kami.
Oh my God! Aray ko.
Ngayon guys, si Jubilin, grade 10. Siyempre sa hirap din ng buhay nila. Siya man ang naisipan kong puntahan para makatulong man tayo at ibibili natin siya ng gamit niya sa ano, na sa school, mga school supply para matulungan natin siya. Payag ka ba na matulungan o mabilhan ka ng gamit? Payag ka rin ba na may vlog? Baga, siyempre pag nagkuhan tayo, maka-vlog tayo.
Oo naman po. Okay na okay lang po yun.
Kasi maganda yun at may makita sa'yo, mag-i-sponsor sa'yo. Hanggang sa makapag-college ka, matutulungan ka pag may sponsor na gano'n.
Opo. Opo. Salamat po.
Yun guys, at siyang napunta natin. Muli at abangan nyo ang pamimili namin ng gamit niya. Yun guys, muli magandang hapon sa inyong lahat.